Nasira pala yung isa sa apat na monitor na ginagamit ni Tim sa kanyang computer table. So, sa computer table niya kasi, um, may apat yan na monitor dahil nga nag, ano pa rin yan eh, um, kahit hindi na siya nagtatrabaho, as a hobby, nagpo-program pa din siya, nanonood ng YouTube, kaya kailangan niya ng maraming monitor. So, bali sa baba, may tatlong monitor, and then sa itaas, may isang malaking monitor yan nga. T V yan na ginawa niyang extension, ginawa niyang monitor. Then, ayan, nasira, no? So, ilang oras niya yan, di, uh, ilang oras niya din niyang tinry na ikumpuni. Pero di na talaga, hindi na siya nag-function pa. So, sabi ko sa kanya, ay, time na, na bumili ka ng bago. Pero, ayaw niya din. So, kung minsan I admit, no, nakaka-frustrate din yung attitude ng asawa ko. Dahil mabait naman siya, pero pagdating sa pera talaga, talagang maingat siya. At on my side naman, parang naiinis ako na nanaawa sa kanya. Kasi may problema na din kasi yan sa leeg niya eh. At pag nakikita ko siya na ganyan, na parang nahihirapan na, nagkukumpuni, tapos yung leeg niya, magagamit pa pag mag, ano, mag-repair-repair.
Okay. Blue light.
Nakakainis na, nakakaawa siya tingnan dahil kung kaya ko lang, no, na mer meron na akong sariling pera, na sa, tutulungan ko na talaga siya.
Mm-hmm. Some kind of part, if you push it around, you can.
Sabihin ko, bili na lang tayo ng bago, wag nang mag, ano pa, pahirapan ang sarili sa
Uh-oh, it's not turning on.
Yeah, it should at least light up, saying, you know, showing some kind of image, but okay, so wait a
pagkumpuni-kumpuni. Pero itry niyo pa din talaga na ikumpuni. At yan nga, pag ilang oras na, na hindi talaga, hindi na talaga siya na repair. Sabi ko sa kanya, time na na bumili ka talaga ng bago. Ayaw niya din. So, medyo nakakainis din dahil di naman mayaman yung asawa ko, no, pero may konting ipon naman. Kaya kung gugustuhin niya talaga at gamit niya naman, ay, makakabili siya. Pero yan, ayaw niya din bumili. So, ayun. Kaya nga din siguro meron siyang ipon dahil nga sa, ano, sa attitude niya na ganyan, na talagang maingat sa pera. So, very baliktad kami dahil kung ako naman, kung kailangan ko at meron akong may afford, ay, bili ako kaagad. Uy, hindi ko na pahirapan ang sarili ko. Kaya nga din siguro wala akong ipon. So, ayan, opposite kami. Pero, anyways, yeah, siya kasi money saver yan.
Uh-oh, it's not turning on.
Ako yung money spender.
Looks like you need to buy a new T V.
So, which is okay din naman dahil parang inaano namin, parang siya, ini-influence ko siya na wag sobrahan, maging matipid sa sarili dahil para naman sa sarili mo yan.
No, I don't need to buy a T V. I can, I'm fine with three monitors. So yeah, I don't think there's much I can do.
Then siya naman, siya doon yung nag-i-influence sa akin na um, dapat mas maging maingat ako sa pag-spend dahil nga may history din ako na hindi ako magaling, um, hindi ako magaling mag-manage ng pera.
It was shorting out. I didn't hear any sounds or anything.
So siya din yung nag-i-influence sa akin.
Let's see, this is warming up.
So yun lang. Pero minsan naiinis din talaga ako eh. Kasi, kasi para sa akin parang sobra na. Yun oh.